Yes po.
Ma'am, nandito po kasi ako para i-refund po sana yung tuition po ng anak ko kasi po na-enroll ko na po yung anak ko sa public school.
Ay, hindi mo na siya pwedeng i-refund kasi school policy po natin yon.
Baka naman po pwede pa pong i-refund po iyon since hindi pa naman po siya nakakapasok.
Sorry po talaga. Policy po talaga ng school yun. Hindi na po siya talaga pwedeng i-refund.
Attorney, ayaw po kasing i-refund ng private school yung tuition ng anak ko. Legal po ba ito?
Hindi po yan legal. Ayon sa Section 66 ng 1992 Manual of Regulation for Private Schools, dapat i-refund sa estudyante ang bahagi ng kanyang tuition na binayaran sakaling siya ay mag-withdraw o umalis na sa paaralan. Ang halaga ng kanyang pwedeng mabawi pa ay depende sa kung gaano siya katagal pumasok at sa patakaran ng school. Kung sa unang linggo ng pasukan ay mag-withdraw siya, maaaring bawasan ng 10% ang kanyang naibayad na tuition. Kung sa ikalawang linggo ng klase siya mag-withdraw, maaaring bawasan ng 20% ang kanyang naibayad na tuition. Kung lumipas na ang dalawang linggo ng klase, wala nang makukuhang refund ang estudyante, maliban na nga lamang kung may mahalagang dahilan kung bakit siya lilipat. Maaaring ibawas na lamang ang halaga ng gastos ayon sa kung gaano siya katagal pumasok.
Attorney, ako po isang teacher at lilipat na po sana ng ibang school para magturo ngayong pasukan. Kaso, ayaw po akong payagan ng school admin namin dahil may contract daw po akong pinirmahan for 2 years stay. Legal ba to?
Legal po ang kasunduan na hindi maaaring iwanan ng teacher ang kanyang klase sa kalagitnaan ng school year. Subalit hindi maaaring pigilan ang teacher na umalis o mag-resign. Maaari lamang siyang pagbayarin ng liquidated damages o danyos ayon sa kanilang kontrata o kasunduan.
Attorney, binully ang anak ko sa school. Sa tindi ng trauma niya, ayaw na niyang pumasok. Kung ipapa-expel ko bang nambully sa anak ko, legal ba to?
Legal po na maparusahan ang mga bully sa eskwelahan. Kasama sa maaaring iparusa ay ang expulsion. Ayon sa Section 3 ng Anti-Bullying Act o Republic Act No. 10627, kailangang maglagay ng mekanismo ang mga paaralan ng pagbibigay parusa sa mga bullies sa kanilang mga mag-aaral.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News5.